So kauno ninyo hotdon and then inig kahuman ninyo kaon, singgit dayon mo, "Happy 57th Araw ng Bayog. Mabuhay!"
Na.
Lima, lima lang. One, two, three, four. So ato ang premyo ha, kinsa may winner, 1,500 pesos. Gikan sa atong pinalanggang mayor, and then ato na tayo consolation prizes nga 500 pesos each. Alright? So panukad na. Panukad na. Kung pwede pa lang kumuapil, kauno nyo na ako ni, kinahanglan kog 1.5 karong gabi na. <laughs> Alright! Position! Ready! One, two, three, go! Tumira nila mo ng itlog, pasok! Hinay-hinay ha, matudlan! Tarungag kaon, tarungag kaon, kanang walay usik ha! Kanang walay usik! Agoy! Oo! Tarungag kaon ha, kanang walay usik! Kanang walay usik! Makita na ako nga naig-usik, dili kita pwede ha? Oo. Kanang limpyo pagkakaon. Kaniyo, sayang kayo, sayang kayo. Ha? Sayang kayo. Oh.
1.5 kayo.
Sige! Pera ha!
Happy 57th Araw ng Bayog!
Congratulations! Unsay pangalan nimo, gang? First time nimo nga nakahurot og lima ka itlog for the sake sa 1.5. Oh, worth it man po, no? Si pangalan nato?
Jonathan Tangana.
Taga-asa nga barangay?
Malinao, SK Chairperson sa Barangay di Malinao.